Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan, kasalukuyan tayong nagkatrases na. O, naglalagay na ng mga tubular, no? Ayan, nakapaglagay na rin tayo ng pinaka ano rito, yung mga kilo natin. Ayan. Tapos <clears throat> napakabit tayo rin ng tansi doon, yung mga pinaka-guide na natin sa palitada.
Kailangan ng kahit flies.
Oh. Cutter! Pero ng cutter!
Cutter, cutter.
Ah. Yan, bali lahat ng mga kilo natin, ayan, may mga guhit na yan mga katrabaho. Nag-layout na tayo kahapon sa ilalim, no? Linagyan na natin ng guhit ngayon. Bali, ang gagawin na lang natin ay magtatansi-tansi na lang tayo niyan para isang sukat na lang siya, no? Tapos ayun, may mga nakakabit naman tayong ano, pangtukod natin, no? O, linagyan na natin ng pinaka-suporta para pag naglagay tayo ng mga barakilan ay pantay-pantay na mga katrabaho. Mamaya ayan, aakyat tayo para makita ninyo kung paano natin siya nakuha ng eskwala kagad, no? Mag-eskwala na kagad tayo sa bubong para pag nag-spandrel tayo ay pare-parehas yung mga spandrel natin, no? Ayan mga katrabaho, na? Hindi mo na babalok to. Basta ipasok mo muna yung hollow blocks dyan. Asintadaan nyo na muna ang isa, no? Ayan mga katrabaho, ayan oh, nakapagkapit na tayo ng mga kilo. No ta?
Pinukumunta no.
Ah, kasi minom na ka ba? Bye tani ito. Okay, no? Tapos ito, ito po pala yung sinasabi ko sa inyo na pinaka-base na natin. Ito, itong tansi na to. Ito na yung finish natin sa palitada, no? Pag nagpalitada na tayo rito, ito na yung hahabulin natin dun sa palitada para pag nag-spandrel tayo rito, pantay yung mga ano natin, yung spandrel, no? Isang sukat lang tayo, 90 cm po ang sukat. Ayan. Okay, lalagay na, ikakabit na natin yung isa muna doon sa may dulo. Ayan, bali ano natin ngayon, pangalawang araw na to mga katrabaho. Dahil kahapon ay umulan, nag-umpisa na tayo, halos mag-aalas 11 na o alas 10. No? Ayan.
Yan, palakad na lang yung yan. Yan, ha? Tiga po. Ha? Tiga pa. Oh. Yan. Siguro, tol.
Gusto ko ng China, kabi niya ini niya. Bait! Ika naman. Lagi niya ka. O, talaga pa inipin, o. O, sige, pero. Kaya ka, video mo. Kaya talat ka rin. Pero tatakar sa bunti ka. O. Ayan, mga katrabaho, naglalagay na tayo ng barakilan. Oh. Yan. Yan. Oh, ibang tayo pa dyan. Oh, keta. Baba na, baba na. Ba't ka magkwento ng pwesto? Halika, halika niya. Ibang tayo niya. O, yan. Ayan.
Ato, merak lata.
Tumerak la, no?
Baby, this time.
Lalaki ako naman. Ha? O, tutol na. 337. Ay, 336. 5, 4. Sorry na. 336 5. Dali. Oh, masanting ya pangakub, Ben.
Bap. Ben. Ben, ah.
Sige, taas ko doon tayo, tara. Kaya may ito ngayon, bigyan tulad na yan, para na. Okay. Kami na kaya lakon.
Ano? <laughs> Bababa na pa mo, Bap?
Bababa na, nakatakot to. Sige, kami na kaya lakon. Oh.
Kaya nakatali pa lang siya. Oh. Tutok na mo lalam.
Siyempre na mula ako rin video, sakto-sakto.
347. O, sige. O, kita mo tayo. Okay, ka na mo niya ron. Tapos na akin.
Sige, sama para.
Bago ko na niya, pakapisa. Gano'n na dumalo. Yar ka na kamo niya. Yar ka.
Pero ito na lang yung kaya na. Tubular ka dyan, kaya mo. Tubular ka pa din.
Okay ko na po.
Eh, ayun ba?
347, no? Lalam na. O, Brad, sa pwede mong taga na.
Hindi ka.
O. Dito ta. Ay, tulak lang banda.
Tulak kayo, abit. Ay, kaya.
Tama naman, sige pa naman, pero sige naman. Pangalan dito.
Lagyan mo.
Ay, tulak kay Jen eh. Kaya ni man yan eh. Tapos O, sige.
Wow, pakaliyay tayo ka rin eh.
Bagya po. O, yan.
Uy,
Op, na. Di ako na.
ginaloyo.
Ah, o ginaloy ano pa si Banyo. Kata na muli. Oh. 347, sige.
Yan.
O, yan, yan.
Oh, ano, dito.
Sige.
Yan.
O. Kulay na lari takay muna. Una na. Eh,
Okay na.
Ay mo na weldingan?
Na, ligo na. O, sige, welcome na.
Dito. Oh.
Ayan mga katrabaho, bali nakadalawang araw na tayo. Kung di tayo umalis kanina, kung di tayo nag-estimate ng bubong sa ay do sa saan ba yan? Sa Kalulot, no, mga katrabaho, nagpunta tayo kasi kanina ron. Dahil nag-ano tayo, may mga pina-estimate sila na bali ano lang yun, renovation lang tayo doon or maglalagay, additional pala tayo. Lalagay tayo ng mga kwarto, tsaka kisame, tsaka bakod, no? Yun po yung pina-estimate nila kanina. Ngayon ito bali, yan, nakadalawang araw na tayo dito. Bali isang araw pa lang at kalahati, no? Ang trinabaho natin dito, no? Ayan, naka isang araw at kalahati na po tayo dito sa ginagawa natin. Ayan, halos karamihan ay nailagay na natin yung mga Tubular natin na 2x6. Ayan, lahat po yan ay naka-align na rin. Nakakabit na po yung mga pang ano natin. <clears throat> Ano ba tawag dito? Kilo, yung 2x6 natin. Tapos linagyan na rin natin ng isang barakilan ngayon para meron silang base mamaya, bukas, no? Ang distansya pala ng ating ano or pinakasukat ng ating mga kilo ay nasa 1.2, no? Tapos dito naman 1.3, ano, 1.13 lang yata rito, no? Tapos doon naman, ganun din, 1.13 din yung ating naging sukat sa mga kilo bawat yung mga pagitan nila, mga katrabaho. O, doon lang yan sa ano, yung hindi siya mababasa. Tapos i-ano natin yung mga ano. Ayan, no? Ayan, bukas-bukas eh, kaya di po ako makakasama dito bukas dahil ano muna tayo. Punta muna tayo ng Tarlac bukas dahil doon sa ginagawa nating ano, swimming pool. Magche-check muna tayo doon. Tapos yung mga pinapa-repair nila, ayan, titignan na rin natin bukas, mga katrabaho. No? Ayan, napaka ano na yan, madali na yan bukas pag halos naka ano na rin yung mga tubular natin. Nakakabit na, mga katrabaho. <clears throat> Ayan. Siguro at hanggang dyan muna yung ating naging ano rito, pagtatrabaho ngayon dahil uuwi na po tayo. Papakain pa tayo ng mga alaga nating manok, no? May mga trabaho, may mga alaga po tayong manok sa bahay. Kaya kailangan natin silang pakainin ngayong umaga, no? Kaya medyo ano po tayo. Marami tayong mga schedule. Tapos yung mga paninda natin, yung mga pizza, ayusin pa natin bago tayo aalis bukas dahil bukas pag alis natin ay naka-ready na rin yung mga nagtitinda. Kasi karamihan ay naiiwan natin. May mga anak ko lang po sila, mga katrabaho, mga bata, no? Tapos wala, hindi naman nila kakayanin, lalo naman si Mrs. hindi rin kaya. Kaya nangyayari bago tayo umalis eh, ayun, kailangan ko munang mag-display ng mga paninda natin. Siyempre isa rin yun, no? Sayang din yun yung mga paninda natin na hindi maibebenta. Ayun, oh, kung makikita nyo sa ating level, oh, halos sa pantay naman yung ating mga tubular, mga katrabaho. Pantay na pantay, no? Ayan, oh. Talagang nano natin ng ano, maigi, mga katrabaho. Ayun, yung isa medyo ata mataas yun, no? Mataas yata ng kaunti yun. Oh, Brad Stall. Bukas kayo niyang ka rin, ata, tagalibutad.
Manalo yan, mata ya.
Matas yung bagya. Ne. Ay, na, ne.
Amo, papaliw.
Ayo. Ito, nakita ko na.
Ano re?
Ini oh. Yan, yan, yan. Sisila niya mong bagya.
Ini.
Wayan, kaya ka medyo matas siya.
Kita kita.
Owa, matas siya na. Gando kita nyo niya mo kay lalam. Orang kay, dusog mo na lang pagya, salilong mo na laret ang kay.
Uy, kuryente.
Wa. Kaya mo na liligpit. Okay mga katrabaho, at hanggang dyan, maraming salamat po. At ayun, bago pala ako ano, bukas pa lang gawin nyo uli. Na, tol.
Oo.
Meron na akong isang layout dito. Lagyan nyo muna dito sa tapat na to, isa bukas. Maglagay muna kayo ng isang tubular din. Diretso na nyo rin dito. Diretso na rin. Tapos pagkalagay nun, pag nailagay na yan, maglagay muna kayo ng mga ano rito.
Pasyas.
Oh, lagyan nyo na ng mga pinakatukod natin, yung pinakaposte. Lahat hanggang doon na, no? Para lalo na siya matib. Kasi pag naglagay tayo lahat ng tubular, baka bababa.
Parang hindi ka papali ah.
Oo. Wag muna natin, pagkalagay nyo nung dalawa na to, di ba yun, meron na tayo ron. O dito, lagay nyo muna yung isa. Tapos lagay nyo muna yung mga 2x2 na yung pinaka pang-brace natin.
Okay, copy.
Tapos pa, bago natin ano, para hindi, bagay alam nyo na yun eh. Para hindi ma-short yung bakal natin, palitawin mo muna yung bakal bago tayo magsukat ng, no?
Oo.
Okay. Ayan, nagbigay lang po tayo ng mga instruction. Pero alam nila yun, kaya lang eh, alam nyo naman si katrabaho, laging ano yan. May mga pabilin, no? Okay. At hanggang dyan po mga katrabaho at magandang hapon po muli sa inyo. Ingat po tayong palagi sa ating mga trabaho. Uwian na naman. Ayan o, naka isang araw at kalahati na po tayo kanina. Ayan, hindi na naman po tayo kagad dumating dahil halos nakarating na tayo, mapasado alas 3 na, no? Kung talagang ito ay tututukan lang natin, eh, siguro kakayanin natin sa mga hanggang 3-4 na araw, eh, nakakabit na lahat yung mga ano na to, mga tubular natin, no? Yung 2x2. Okay po mga katrabaho, at hanggang dyan at di na ako kanina pa ako nagpapaalam ah. Tara, tara. Uwian na.